Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, samahan nyo ako sa Super Secret Shop. So kung saan natin makikita ang pinakamurang furnitures dito sa Mandaluyong. So hindi kayo mahihirapan pumunta dito, malapit lang ito sa Unilab. So tara guys, samahan nyo na ako sa Guys, nandito na tayo sa Home Factory sa loob nila. So nakikita natin, ang dami ditong murang furniture. So kung naghahanap ka para sa bahay mo, pwede mong i-visit dito, sa katapat lang siya ng Unilab. And guys, napakaganda at napakamura ng mga furniture dito.
So ayan, nandito na tayo sa loob. Pagpasok pa lang natin, bubungad na sa atin yung mga upuan. Guys, super sale na yan. Pwedeng pang personal, pwedeng pang office. Ayan, makikita natin dyan. Kung nabibilisan kayo, i-post nyo na lang yung video para makita nyo ng malinaw yung mga presyo. Naman guys, ayan, mga lamesa, pwedeng pang study table, office table, napakaganda at napakamura niya na din. So ayan, mga may 50% discount, 20% discount, sobrang steal price na guys. So ito naman, bubungad din sa atin yung sofa guys. Ayan, 50% off na lang siya. Ang ganda. Itong lounge sofa din, nice oh. 50% na lang guys. Imagine kung magkano yan. Kung bibili kayo sa mall, nasa mga 10,000 pesos yan. Ayan, 50% off po. Ito guys, sofa bed, nasa 6,000 na lang. Imagine, napakamura niya na. Dahil sa mall, mga 10,000 yan. Ito din, 5,000 na lang halos. Dati siyang 10,000. Ayan, halos lahat ng style na pwede nyo makita nandito. Marami kayong pagpipilian. Depende
Napakarami talagang steel price na gamit sa bahay dito. Tables, chairs, sofa, kama. Sobrang value for money, napakaganda ng discount na ino-offer nila. So, punta na kayo dito sa Home Factory sa Mandaluyong. Gaganda ng mga sofa nila dito. So, yung mga price range nila, as low as 10,000, 16,000, 20,000 lang. Sobrang malalaki na yon, lalo na kung malaking bahay nyo, bagay na bagay. Ang ganda talaga guys. Sobrang sulit na sulit na.
So guys, kung naghahanap naman kayo ng dining table sa bahay nyo, dito guys, ang dami, napakamura. May 4-seaters, may 6-seaters, may 8-seaters, depende kung gaano kalaki yung hanap nyo. So yung mga price range nila, napakamura lang. Meron 5,000 to 10,000 pesos.
Guys, dito sa Home Factory, up to 70% yung discount nila. So you can pay through cash and through credit card. And pwede din kayo mag-installment through credit card. Basta naka 5,000 up kayo, pwede nyo na siyang i-installment. Guys, sobrang marami kayong mabibili dito. Kompleto sila sa furniture. Merong sofa, merong cabinet, merong side table, dining table, meron ding double deck. Kompleto guys. So kung naghahanap kayo ng murang furniture and gamit sa inyong bahay, visit nyo na tong Home Factory dito sa Mandaluyong. So guys, kung naghahanap kayo ng murang furniture para sa inyong bahay, dito sa Home Factory Outlet, so you can check out yung mga furniture nila. Sobrang steal price. Meron silang 30, 40, 50, 60, 70% discount. Napakalaking discount na yun guys. So sana nakatulong itong video na ito kung naghahanap kayo ng furniture nyo sa inyong bahay o mga gamit sa inyong bahay. So huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe and keep safe. Bye bye!